Ilulunsad ngayong araw sa Tacloban City ang pinakamalaking Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Bahagi ito ng selebrasyon ng unang anibersaryo ng BPSF Caravan. Si Mela Lesmoras sa report live. Mela?
Yan, Rise and Shine, inaabangan na nga rito yung paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Eastern Visayas. Inaasahan natin na talagang siksik, liglig at umaapaw ang mga biyayang ipapamahagi rito ng pamahalaan. Kasado na ang lahat ng kailangan para sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Eastern Visayas. Pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagtitipon kasama ang higit 200 kongresista at iba pang local at national government officials. Ayon kay Tingog Party List Representative Jude Acidre na isa sa mga local host ng programa. Ito na ang pinakamalaking BPSF Caravan na ilulunsad ng pamahalaan na itinaon na rin sa unang anibersaryo ng BPSF. Sabi naman ni Bagong Pilipinas Serbisyo Fair National Secretariat Lead at House Deputy Secretary General Ponyong Gabunada, kaabang-abang din ang Serbisyo Fair ngayong araw dahil sa unang pagkakataon, region-wide ito o kasali ang buong rehiyon. Sa kabuuan, aabot sa 1.2 billion pesos na halaga ng serbisyo at programa ang ihahatid sa Serbisyo Fair at higit 2 milyong kilo ng bigas ang ipapamahagi para sa nasa 253,000 na benepisyaryo sa rehiyon. Mula sa serbisyong pang-agrikultura, mga benepisyong pang-edukasyon hanggang sa iba't ibang ayuda at serbisyo, ihahandog dito. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ng mga opisyal.
Hindi lang to numero eh, hindi lang to datos. Nakikita namin ang impact na ginagawa ng mga programang ito at nagiging mas balanse at responsive tayo sa ating pagbalangkas ng pambansang budget. Napakalaking bagay po para sa mga kongresista nakikita natin kung paano nababago ang mga buhay, na natutugunan ng pangangailangan, at lalong-lalo na on a macro level, no, we're basically pumping economies.
Dito sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, Tacloban, Eastern Visayas, mayroon po tayong mini BPSF simultaneously bukas at sa Sabado. Mamimigay din sila ng serbisyong bayan doon sa mga probinsya mismo na outside Leyte. So meron din po mga services doon, may mga payout din po, meron simultaneous program sa lahat ng probinsya ng Region 8. This is the first time we attempted to have this kind of model, and if this would be successful, we will replicate it to the succeeding Bagong Pilipinas Serbisyo Fair para mas malawak, mas malaki, at mas inclusive yung Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Dayan, bigyan lang natin ng pasample yung ating mga kababayan. Kung gusto kunyari kumuha ng passport, nako, pwedeng pwede yan. Yung mga gusto mag-renew ng lisensya at iba pang serbisyo. Siyempre, meron din dyang Tupad Program, AICS at iba pang mga tulong na maaaring makuha ng ating mga kababayan mula sa pamahalaan. Dayan?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.